Malaki po. Ah, grabe. Thank you, Lord. Ito, ayun oh. Ay, kapatid niya. <laughs> Ayos. Diyan yata naglulungga. Ay, naglulungga yata sila dyan. John, what's up mga kuragon? Isang magandang umaga po sa lahat. Yan, ang ganda po ng sunrise. Yan, bale po namingwit po pala kami. Tapos gabi po, kagabi pa kami nandito. Kasama ko kanina si Kahasang. Tapos sina paring Luyo ay dumating na lang po. Tapos ngayon po mga kuragon tayo. Tapos pinagpala pa rin tayo mga kuragon. Nakahuli tayo ng pangsabaw, pang-ulam sa ngayon. Yan, panoorin niyo po ang aking video sa pamimingwit. Yan, tara po. Let's G. Yan po mga kuragon, bali inabutan tayo ng ulan. Naghagis na po tayo. Namingwit. May huli tayo dito si ano, kaso nakapayong tayo mga kuragon. <laughs> Kasi naulan po. Mamaya na natin ano yun. Uy, nabaliktad yung payong ko. Wala stick. Naulan. Yan na po mga kuragon, nawala na yung ano, yung ulan. Sana nandito pa yung huli natin. Ah, nandito pa yata. Uy, mabigat oh. Nandito pa yata. Ay, sinabit sa ano. Ay, nawala yan. Nawala. Sayang. Nawala yata. Ay, parang nandyan. Ay, nandyan. <laughs> Uy, oh. Uy, oh. Si Brim.
Oo nga no.
Uy, si Brim. Ay, bakuko. Ayos mga kuragon, sariwang sariwa po yan, oh. Hipon. Hipon par.
Ha?
Hipon ang pain.
Hipon na pain?
Oo. Yan, ayos.
Oo nga no.
Hipon na binalatan.
Ayos. Ang dami naman din yan, no? Yan, isang kilo yata yun.
<laughs> Hipon na binalatan.
Oo, malaki. Hindi pa kayo mauwi.
Bukas pa uwi namin umaga.
Naulan lang kami.
Naulan dito.
Ay, matulog dyan.
Sa mata. Kaya mo na yung cellphone ni Yana. Baka magdamag yun ng cellphone.
Grabe, lunok na lunok.
Online pa yun. Ano na lang.
Online.
Online man din. Bayan mo.
Yun, tapos nari ay. Matulog na daw siya.
Kung ibigay yung cellphone bukas ah.
Sana.
Ang usapan namin 8:30, kailangan ibigay na sa cellphone. No. Mabigay bukas ah.
Lunok na lunok mga kuragon. Yan. Ayos. Bakuko.
Nice, nice.
Malalagyan na yata ang cooler ni Kasang.
Oo, lalagyan na yan.
Lagyan natin sa cooler ni Kasang. Wala tayong cooler.
Uy!
Uy, meron ka na pala eh.
<laughs> Ngayon ko lang din ako.
Snapper, dalawa na po ang laman. Yan.
Kunan po natin yan.
Pain ulit tayo mga kuragon. Pagpasensya nyo, madilim po talaga. Basta tayo ay gaanong pang-ulam. At sariwa pa. Yan, pain ulit muna tayo. Ang kasunod nito ay kung may mahuli na naman po ulit. Tinapay muna kami ni Kahasang. Ano?
Salamat po. Thank you.
Dalawa lang po kami dito. Kasama ko si Kahasang.
So, dito.
Yung iba po ay may ano. Ayun oh. Tapos sabayan ng kape. Habang naghahantay ng kagat ng isda. What a nice. <laughs> Kain po mga kuragon. Yan ang kape ni Kahasang. May thermos.
Thermos.
<laughs> Ganyan po yung mga anglers.
Ready tayo lagi.
<laughs> Dalawang beses na pong inulanan ang mga anglers. <laughs> Buti na lang may payong.
Hindi tayo magpapatinag dyan. Anglers tayo eh.
<laughs> May second catch tayo mga kuragon. Uy. Ay, medyo malaki yata itong mga kuragon. Ang tagal ng paghahantay namin bago makahuli. Makahuli ulit. Ayan po. Uy, uy, uy. Kitang kita. Uy, malaki.
Yeah.
Snapper. Yes, sir. Ay, thank you Lord. Second catch natin. Ay, maraming salamat. Medyo matagal lang po mga dawian mga kuragon.
Laki niya na.
Ayos oh. Hey.
Salamat.
<laughs> Si Kasang po ay nakahuli na rin.
Ayos.
Gustong gusto ng snapper yung hipon, no?
2 versus 2.
Eh, 2 versus 2 na.
<laughs>
<laughs> Ay, salamat kay Asang. Ayun o. Update tayo. Wow.
Wow, sabaw.
Ay, thank you Lord. Wow, sabaw. Yan, pain ulit tayo nito mga kuragon. Pasagis ulit tayo. Yan po mga kuragon, may huli. May huli ulit tayo. Ay. Thank you Lord. Sana makuha ulit. Lumalaban. Medyo malaki yata ito mga kuragon. Medyo malaki po. Kanina po kasi ay low tide talaga. Ngayon pa high tide na. Kaya baka naglabasan na yung mga isda. Uy, medyo malaki nga. Uy. <laughs> Malaki mga kuragon, no? Uy, thank you Lord. Malaki po. Ah, grabe. Thank you Lord. Mamaw na. Ano yan oh? Bakuko. Ay, thank you Lord. <laughs> Dagdag na naman tayo. Tanggalin muna natin. Yan. Ganda yung setup natin mga kuragon. Maganda yung setup natin. Humuni pa. Tatlong kawil. Setup natin. Yan, malayo dun si Kasang. Dito muna natin to. Ay, baka malaglag. Doon na tayo kay Kasang. Bakoko. Ay.
Uy, dami na.
<laughs> 3 on 3 na.
3 on 3. <laughs>
<laughs> Ayos mga kuragon. Sana sunod-sunod na, no?
Yeah.
Yan, sana nga. Pa high tide na po kasi. Yan, paano ulit tayo mga kuragon. Nakapisyon tayo mga kuragon, no? Grabe. Mas malaki pa yung pamain natin. Di sinasadya. Umaga na po. Kaya maglure tayo.
Ay, sa wakas, umaga na ang pangsunod nating huli mga kuragon. Umaga na. Ay, may huli tayo. Sana makuha to. Bakuko siguro to. Ayan, mag-uumaga na po mga kuragon. Ayos, pangdagdag pa natin. Uy! Uy, malaki, malaki. <laughs> Ayos, goods na goods oh. Wow! One dot snapper mga kuragon. Mapapansin nyo may ano yun. One dot. One dot. May nunal. Uy, thank you Lord. Nakadali pa. Tayo. You know? Kapalad na po yan. Hindi pa na ano yung pain niya. Nilunok. Ayos mga kuragon, no? Wow! <laughs> Sariwang sariwa.
Ano yan?
One dot. <laughs> Sarap. Sarap ang sabaw. Kahasang, good morning.
Uy, good morning. Nadali ka agad ah.
<laughs> Kakape na si Kahasang. Pasensya na sa abala. Si Kahasang may cooler.
Uy, dami na.
Uy, madami na. Nakasapsap ka pala.
Oo.
What a nice.
What a nice.
<laughs> Hagis.
Solid snapper. Ang sarap ng sabaw niyan.
Hagis pa tayo mga kuragon. Baka makahuli pa ulit. Uy, may huli ulit tayo mga kuragon. Uy, makakaano yata ngayong umaga. Oh, mayroon ulit tayo mga kuragon na huli. Medyo malaki pa rin to. Ayun oh. Ay, kapatid niya. <laughs> Ayos. Diyan yata naglulungga. Ayun. Naglulungga yata sila dyan. Ay no. Ay, thank you Lord. Oh, gustong gusto niya ang hipon. Ayos mo kuragon, kapalad na naman po yan. Ay, thank you Lord. Dito muna siya. Ay, ay, nabuhanginan. Yan, pain ulit tayo mga kuragon. Ay, thank you Lord. Baka mayroon pa dyan. Yan po mga kuragon, bali magliligpit na po tayo. At tayo ay maghahatid kay Mrs. Kailangan maaga. Sila Kahasang ay maiiwan po sila dito. Yan.
Una ka na?
Mauna na ako.
Katisyo pa pa si Kasang ah. Uy, uy, uy naman.
Naman. Dami. Puno yung kulo na ako.
Itong pamain ko, sa'yo na Kasang. Sa'yo na.
Alin?
Pamain. Ano? Bulate eh. Isa lang yata na bawas dyan.
Sayang yan.
Ano? Bigyan na natin kay Kasang. Dahil mamimingwit pa po sila. Tapos tayo ay walang lalagyan kaya dito natin ilagay. Ayan po yung nahuli na. Ayan po yung nahuli namin ni Kasang. Yung sa atin ay wala, antok na ako eh. Ilan, di ko na alam yung alin dito eh. Dalawang bakuko. Saka pa yun. Apat nga nilagay ko dito.
Ilan daw siya?
Yata. May malaking ikang snapper.
Ha?
May malaki kang snapper.
Dala mo na lahat yan, pre.
<laughs> Tinatanong ko, may malaking snapper.
Dala mo na lahat.
Apat sa'yo, no?
Di, tirahin mo na yan. Dala mo na.
Sa akin, lima nga.
Sabawan mo.
Ayos na tumakura ko.
Dala mo na lahat.
<laughs> Putik.
Dala mo na.
<laughs> Pinapadala sa akin ni Kasang. Putik. Antok na antok na kami.
Hello.
Papadala ba sa akin? Yan, ayos na po ito mga kuragon.
Salamat pa naman.
Yan po mga kuragon, bali kagigising lang po natin. Bali, sobrang antok natin eh. Natulog ulit agad tayo. Tapos ito na pala yung nahuli nating isda. Bali kanina pagdating natin, ay sabi ni Dong siya na daw maglinis. At niluto niya na po. Bali kumain na din po si Papa Dong. Ayan, niluto niya na. Maraming salamat kay Papa Dong. Ayan, niluto niya. Paksiw. Bisayang Paksiw Bisaya version. Yan, hanggang dito na lang po mga kuragon. Sayang at pero blessing pa rin dahil nakahuli tayo mga kuragon. Pero kung nakarami sana tayo, eh, ano sana tayo, pupunta doon kina Papa Ryan, dadala sana natin doon, tapos padespedida sana tayo ng isdang dagat. Ayan. Pero may blessing pa rin, pang ulam lang, sakto lang pang ulam natin mga kuragon. Bawi na lang sa sunod na next time. Yan, hanggang dito na lang po ang aking video sa fishing adventure natin mga kuragon. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ingat po tayo palagi and God bless po sa lahat. Hanggang sa muli. Bye-bye.